Ano masasabi mo ngayong nalaman natin na wala pala talagang relasyon si Pakboi at Cherrywhite?
Siyempre nakakabigla.
Sa tingin mo ba ginamit lang talaga ni Cherrywhite si Pakboi?
Nagulat din ako eh, akala ko kasi talagang sila.
Sa tingin ko, para sa akin, parang gano'n.
Oo.
So yun nga guys, medyo mainit pa yung issue. Siguro napanood nyo na sa mga video nila. Uh, tingnan natin ang mga reaksyon ng kasama ko kung ano masasabi nila sa mga issue na lumalabas ngayon regarding kay Cherrywhite at Pakboi. Tanungin natin sila guys. Oh, ito yung mga kasama ko oh. Medyo pinapanood nila yung video eh. Mga marites yan eh oh. Paps, mauna ka na Paps.
Ay, ano yan?
Napanood mo na siguro yung video ano?
Eto Paps, pinapanood ko pa lang.
Pinapanood ko lang puta. Paps, may tanong ako sa'yo ngayon. Ano masasabi mo ngayong nalaman natin na wala pala talagang relasyon si Pakboi at Cherrywhite?
Ano ba masasabi ko ron? Nagulat din ako eh, akala ko kasi talagang sila.
Parang sila, ano?
Oo, kasi talagang pagka titignan mo parang sila talaga eh.
Mm-hmm.
Tapos may kwento rin sa atin na sila talaga, di ba?
Kumbaga, Paps, nagulat ka talaga.
Oo.
Hindi mo alam na ganun.
Hindi, eh, ngayon inamin nila na gano'n.
Uh. Eh, tanong ko, ang tanong, pangalawang tanong ko, Paps. Sa tingin mo ba, ginamit lang talaga ni Cherrywhite si Pakboi?
Ako tingin ko hindi.
Hindi.
Sincere naman si Cherrywhite na bago talaga niya si Pakboi.
Ah, oo.
Kumbaga we, good thing din talaga napunta si Pakboi kay Cherrywhite. Kumbaga we, malaki rin yung nag, nagbago kay Pakboi.
Kumbaga, win-win din naman, ano?
Oo, walang ano yun. Kumbaga nagbuhatan talaga sila. Hindi yun yung parang nakinabang yung babae, nakinabang yung si Pakboi, hindi ganun.
Hmm, yun. Hindi ganun.
Kumbaga ano yun, sincere naman talaga, talaga sila. Kumbaga we, alam, may boy tapang na ngayon eh.
Ah. Ah. Nakakalungkot.
Abangan mo, baka magkaroon ng ex-taki.
<laughs> Ikaw, ah, ikaw, gusto mo ah. Okay.
Hindi, joke lang, joke lang. <laughs>
Joke lang. <laughs> Yari ka. Paps, ikaw naman, Paps.
Ay.
Same question. Ano masasabi mo ngayong nalaman natin na wala palang relasyon ang Cherrywhite at Pakboi?
Siyempre nakakabigla.
Mabigla ka, ano?
Oo, kasi di ko ang pagkakaalam ko sila talaga.
Hmm.
Eh, dito eto nga pinapanood ko, eh.
Oo.
Eh, dito ko nalaman na talagang wal wala palang Cherrywhite at Pakboi.
Nanghinayang ka, Paps.
Siyempre. Sa tagal ng pagsasama nila.
Oo, may, mahigit one year din, ano?
Oh, one year. Eto nga, sabi nga dito one year ang pagsasama nila.
Eh, sayang, sayang. Eh ngayon, Paps, sa tingin mo ba ginamit lang ni Cherrywhite si Pakboi?
Kung sa tingin ko, para sa akin, parang gano'n. Pero kung ginamit man siya ni Cherrywhite, silang dalawa nagamitan, gano'n. Pa pagkakaintindi ko, nagamitan.
<laughs> Nag Nagamitan.
Dahil kasi pareho naman silang nakinabang, eh.
Oo, sa bagay.
Wala namang hi kung ginamit lang siya ni Cherrywhite si Pakboi, sana si Cherrywhite lang ang nakinabang. Eh, hindi, nakinabang din naman natin si Pakboi. Nakikita naman natin na gumanda rin yung followers ni Pakboi, gumanda yung buhay niya.
Hmm.
Tapos si Cherrywhite, gano'n din siya, pareho lang, same lang.
Ayun, salamat, Paps. Salamat, Paps. Dale,
Hmm.
So Dale, ano masasabi mo na nalaman natin na wala palang relasyon ng Cherrywhite at Pakboi?
Eh, siyempre nakakalungkot bilang tagahanga. Siyempre umasa kami na may relasyon pala talaga, eh.
Oo, kasi
Kumbaga naba totoo siguro yung comment na expired na eka yung kontrata ni Pakboi, pang one year lang eka.
pang one year lang, ano?
Oo, sabing gano'n.
Parang kontrata, ano?
'Di pala totoo eka yung relasyon.
Nakapanghinayang, Paps, ano?
Marami nasaktan ng mga fans.
Sa te- oh, na fans. Sa tingin mo ba ginamit lang ni Cherrywhite si Pakboi?
Eh, ano, pangit yung term na ginamit.
Gina
Siguro ano, na give and take sila, bigayan, oo, gano'n.
give and take, oh, give and take, ano? Oo nga.
Kunyari nakikinabang din si Cherrywhite saka si Pakboi. Kumbaga hindi lang naalagaan ni Pakboi yung ano, nag nakukuha niyang benefits kay Cherrywhite, gano'n.
Ayun, salamat, Paps, ha. Paps, ikaw, wow.
Oh.
Ikaw, ano masasabi mo? Wala palang relasyon ng Cherrywhite at saka Pakboi.
Nanghihinayang ako, Paps. Kung dati ko palang nalaman, sana naki nakialam na ako.
Hmm. <laughs> Alam ko na ba?
Tangina.
Ah, hindi totoo yan eh.
Hindi pala totoo yun?
Ayun, kasasabi lang oh, sa video.
Tangina, kasi kasi hindi ako nananalo ng kaibigan eh. Kung alam ko lang na hindi totoo, di sana ako na sumingit na ako nung nakita ko si Cherrywhite.
Sana ikaw na lang ano.
Tangina si Pakboi talaga. Hindi pa tinotoo eh.
Sana. Eh. Hindi mo ba ginamit lang ni Cherrywhite si Pakboi?
Tingin ko naman hindi naman kasi parehas naman silang vlogger, magkasama sila. Siyempre, di ba, parang naghihilaan sila pataas parehas. Content isa, tapos nagko-content din yung isa, di ba?
Uh, win-win naman ano, win-win.
Oh, par- ganun yung mga vlogger eh. Pero nanghihinayang talaga ako, Paps. Kung nalaman ko lang agad yan, sumingit ako.
Oh. Sayang, sayang, Paps.
Sayang, Cherrywhite yun eh.
Oo, na, napunta pa tuloy kay Boy Tapang.
Oo, doon lang pala mapupunta. Putang inang yan, oh.
<laughs> Sayang talaga. <laughs> Malas, malas.
Malas! Woo!
Sige, Paps.
Sige.
Uh, Bugs. O si Chaka White daw. Gusto mo?
Eh, hindi, yung Cherrywhite muna topic.
<laughs> Oh, Bugs T V.
Hmm.
Ayun, ano, ma ano masasabi mo? Ngayon nalaman natin wala palang Cherrywhite at, at Pakboi.
Eh, alam ko naman yan eh, noon pa. Bago pa lang mawala sa atin si Pakboi. Sinabihan ko na si Pakboi na mag-iingat ka. Huwag mo seseryosohin dahil darating yung panahon na masasaktan ka bandang huli. So ayan na nga, nagkatotoo nga.
Mapanghinayang, ano?
Sinabi ko kay Pakboi dati yan.
Kumbaga kasi iniwan niya yung Team Bugok para sa pag-ibig tapos wala palang relasyon, ano?
Hmm. Alam din ni Bayaw yan. Isa lang kami ng opinion ni Bayaw eh, na masasaktan ka bandang huli.
Ayun, ano, sa, eh, sa, sa tingin mo ba ginamit lang ni Cherrywhite si Pakboi?
Eh, kumbaga si Cherrywhite tsaka si Pakboi, dyan sila nag-start eh. Kumbaga nag-boom sila. Pareha sila naggamitan.
Pakboom na yun.
Oh, Pakboom.
Pakboom, ano?
Ayan, to, eh, hindi naman natin alam na may kontrata lang pala yan hanggang one year.
Pakboom na, ano? <laughs> Kontrata lang.
Oh, tema nakalagay dito sa ano, plastic bottle, recycle me. Ayun, parang <laughs> ganun.
Parang ganun, parang ganun. Oh, ikaw naman, Paps.
Ayun.
Ano masasabi mo?
Sa ano, yung wala talaga silang relasyon, ayun.
Oo, wala palang relasyon yung, yung Cherrywhite tsaka Pakboi.
Ayun, bilang fan nila, eh, siyempre nakakabigla na 'ala pala talaga silang relasyon.
Hmm.
Pero ano, igalang natin kung ano man yung sinabi nila na wala silang relasyon, 'di dun na tayo, wala talaga silang naging relasyon.
Nanghinayang ka, Paps.
Oo, nakakapanghinayang lang.
Eh, ano naman masasabi mo sa issue na ginagam- ginamit lang ba ni Cherrywhite si Pakboi? Sa tingin mo?
Ayun, sa sa isyung gano'n, siguro wala naman sigurong naging gamitan.
Gamitan.
Siyempre parehas silang vlogger, parehas naman silang nakinabang tulad ng sabi nila.
Hmm. Hmm.
Ayun, kumbaga give and take lang. Ayun, thank you sa napakagandang tanong.
Give and take. Sige.
Oo.
Hmm. Dito naman tayo kay Ju. Ano masasabi mo ngayong nalaman natin na wala palang relasyon si Cherrywhite at Pakboi?
Ayun, nakakagulat kasi siyempre buong akala ng sa social media mga tao, tayo rin, akala natin, eh, meron kasi yung ginagawa nila sweet, ah, ta's nagtutulungan sila sa vlog, sa mga kung ano-ano, 'di ba?
Hmm. Mm.
Hilahan sila pataas palagi, eh.
Hmm.
Ayun.
Eh, ano naman masasabi mo na sa tingin mo ba totoo na ginamit lang ni Cherrywhite si Pakboi?
Ah, hindi rin naman. Kasi parehas naman silang nakinabang, eh, sabi nga nila parehas silang nakinabang sa isa't isa. At ang nakakatawa din naman dun, hindi naman ginamit ni Cherrywhite, eh. Kasi si Pakboi nag rin siya, nag-usbong din siya, eh.
Oh, nag-grow din, nag-grow din naman.
Oo, nag-grow din siya, eh. Nag-grow din siya na marami siyang napundar para sa sarili niya, ta's kung ano-ano yung mga nangyari pa sa kanya, 'di ba?
Ah.
Ano ba napaka ano ba napaka gago.
Uy, naku! Sorry! Ba't sorry? Wala ka ako. Ba't mo tinulat? Paps, ah, ano masasabi mo ngayong nalaman natin na wala palang relasyon ng Cherrywhite at Pakboi?
Nakakadismaya kasi ang la ang la ang alam ng lahat may relasyon sila noong una pa lang.
Oo.
So ayun, nakakadismaya kasi si Pakboi talagang effort, eh, pagka pupunta kila Cherrywhite, 'di ba, nung dati.
Oo. Hmm. Tsaka pi pa tsaka feeling ko umasa rin si Pakboi ano?
Umasa rin, oo.
Ah, masakit yun ano.
Oo.
Eh, sa tingin mo ba ginamit lang ni Cherrywhite si Pakboi?
Oo.
Oo.
Ginamit ni Cherrywhite si Pakboi, ginamit din ni Pakboi si Cherrywhite.
Ah, nagamitan.
Oo, kumbaga si ayun kung nalalaman niyo, ginamit ni Pakboi ay ginamit ni Cherrywhite si Pakboi, si Pakboi ginamit din si Cherrywhite.
<laughs> Ayun.
Ginamit, naggamitan. <laughs> Ayun lang.
Ah.
Sandali nga, sandali nga. Si ate, tanong ng tanong, ikaw ngayon tatanungin namin, ano masasabi
Oo.
Oh, ba't ako naman?
mo?
Kayo lang ini-interview ko eh.
Hindi, hindi pwede.
Tangina na, dadamay niyo pa ako diyan.
Tingnan mo yung kagagawa mo, may, may isa sa aming naligo, oh. Okay, ngayon.
Si Bugs.
Ngayon, ano yung tanong nito?
Oh, ano tanong? Ko
Naniniwala ka ba?
<laughs> Naniniwala, ay, ano masasabi mo na
wala, wala palang re-
Na may nangyari sa kanila.
wala palang relasyon yung dalawa?
si Cherrywhite at si Pakboi.
Yes.
Dapat, dapat kayo lang tinatanong ko eh.
Hindi.
Hindi, ang masasabi ko dyan, nakakapanghinayang din kasi alam ko sa part ni Pakboi na sa tagal <laughs> sa tagal sa tagal nila mag, ano, magkasama, almost one year mahigit. Alam ko, syempre sa one year na yun, umaasa si Pakboi na magka-label sila, syempre. Kasi kaya nanghihinayang ako sa ano sa kanilang dalawa. Yun lang.
O, yung pangalawang tanong mo, ano masasabi ko, naggamitan ba o ano?
Sa isyong ginamit ni Cherrywhite si Pakboi naman, sa tingin ko wala namang ganon kasi pareho naman sila nang nag-grow nga parehas. Tsaka wala, walang gamit ang nangyari at sinabi naman ni Pakboi yon. Ayun lang, talagang di lang si Pakboi may nangyaring bagay na di maganda sa kanya na siguro di nakita ni Cherrywhite kaya nangyari yung mga bagay-bagay na pumasok si Boy Tapang.
Yes.
Ayun lang.
Ah.